This reality, it has always been at my side through pain I could hardly endure. Yes, this is part of me.
So ano tayo? Quick short ride. Yan, four forty-seven na ng hapon. Uh-huh. Magpapakarga tayo, full tank but with a twist. First full tank ng uh, P G one mga kaibigan. Tingnan natin kung saan tayo pwedeng dumaan para masubukan yung trail uh, ability nitong P G one mga kaibigan. Kasalukuyan, nandito ako sa may Clark Air Base. Yan, at dito yan sa Pampanga. Napakasarap dumaan dito. Walang gaanong sasakyan. Even sa mga nagbibisikleta, oh. Tingnan nyo naman. Ang sarap niyang i-drive kahit sa patag mga kaibigan. Smooth siya. Do bago siya, talagang uh, consider na natin yon, di ba? Pero ano siya, smooth. Yan, nadaanan natin sila. So diretso lang tayo. Hanap tayo ng uh, trail kung saan tayo makakadaan bago natin abutan yung gasolinahan mga kaibigan. Yan. So kapit lang kayo at mabilis lang to. Let's go. Yeah. Nakaka thirty-seven kilometers na tayo dito sa P G one mga kaibigan. So and counting. Yan, at uh, ayun yung ano, speedway. Dito tayo dadaan. Tingnan natin kung passable yung naisip kong trail mga kaibigan. Sarap pagmasdan, no? Kalmado na. Kalmado na yung sitwasyon mga kaibigan. So wala na nga yung bagyo. Kahapon meron pang ulan eh. Ngayon tahimik na oh. Ultimo yung sapa. Di na malakas yung hagos ng tubig.
Berdeng-berde yung mga puno. Dahil na ano sila, naanlaw sila mga kaibigan. Medyo kulang na yung gas natin, no? <laughs> Konting-konti na lang siya. Tingnan natin kung gaano katipid talaga. Masusubukan din natin yung tipid niya sa consumption ng gasolina mga kaibigan. <laughs> Dito tayo, liko tayo dito. Dadaan tayo dito. Uy, ang daming ano, baka. Ang dami oh, mga kaibigan. Ayos ah. <laughs> Ganda. May mga ano pala dito. Farm ng ano, uh, cow. Baka. Yun oh. Nakakatakot, baka manuwag. <laughs> Ayan oh. Dito tayo kanina. Ay, nandun tayo kanina sa may taas. Ah, ngayon nandito naman tayo sa may ilalim ng tulay mga kaibigan. Dito yan sa may Sacobia Bridge. And uh, diretsuhin lang natin to. Doon may gasgas na doon, no? Minsan pasadahan natin yun. But for the meantime, tutumbugin muna natin is yung gasolinahan mga kaibigan. <laughs> Bago tayo mag-ikot-ikot ng todo. Yellow Bridge, oh mga kaibigan. <laughs> So dito tayo, pass by tayo dito sa ibaba ng papuntang New Clark City. Yan. Itong daan na to sa taas mga kaibigan. Ayan na. So ito yung first time niya na aapak sa lupa mga kaibigan. Ah, ah. Ngayon pa lang siya dumaan sa hindi sementadong daan. Itong ating P G one. Kailangan maunahan natin sila, bro, para maganda yung kuha natin. Ayan. At uh, dito medyo meron ng water banks dito. Yan. Yeah. Muddy. Woo. <laughs> Ayos. Huh. Yan. Malambot dun. Dito tayo. Hindi natin, hindi tayo makapag-overtake kila ano.
Yan. Nakuha din natin sila. Uy, naku po. Ya, ya. Ya yun. Galing. <laughs> Ayos yun. Ay, naku. <laughs> Puno ako ng putik. <laughs> Sapatos ko, pati pantalon. <laughs> Hihi. So, expect na natin to mga kaibigan. Siyempre, dahil madi oh. Ang mali ko lang, masyado kong napatigas yung ano ko. Ah, gulong. Kanina binomba ko bago umalis ng bahay. So medyo makaldag siya at saka mas slide. Yan. Ay nako, grabe oh. <laughs> Yeah. Sige. Ayos ah. <laughs> Woohoo. Nag-slide yung gulong ko, hindi ko mabatak. Gawa ng ano nga. Ay. Puro yun ah. <laughs> Puro tsokolate. Nag-slide talaga siya. Yan. Diretsong ride lang tayo mga kaibigan. Buti na lang, sementado na dito. Ayos yung nadaanan natin doon ah. Yan. So, dito naman tayo ngayon mga kaibigan. Tanong natin si kuya kung makakadaan tayo. Yeah. Kaya ba? Ayan oh. Medyo di na siya ganong kalakasan. Tay, kaya po ba? Kaya po ba mag-pass dyan? Oh, oh, yan. Tara, subukan natin. Let's go. <laughs> Sakto, sakto. Bossing! Dito tayo sa may baba. So, magre-river crossing tayo. Ayun oh, lambot ng daan. Tara. Susubukan natin si P G one dito. Daan natin sa malambot, syempre.
Shoutout kay mama ko!
Yan, anong pangalan mo?
Byron!
Byron.
Randel.
Rendel, si Byron tsaka si Rendel. Shoutout sa kanila. Kayong kasunod ko kanina, no? Oo. Oh, sige. Tutuloy na ako. Ingat kayo. Nang sticker si ate. Yun.
Saan magandang dumaan? Dito sa... Gaganon ako dito? Pag ganon dito? Oo. Tapos doon, sementado doon, di ba? Yun, ayos. Sige, tingnan ko kung saan ako lulubog. <laughs> Oo. Mm. O sige, salamat. <laughs> Tingnan ko paano dumaan sila, bossing. Yan. Ayan mga kaibigan. <laughs> Nalampasan natin yung ano, yung malalim doon. And ngayon, nandito tayo. Ayan oh. Nandito tayo sa itaas. Yan. So pagkalampas natin dito, wala nang ganito. <laughs> Ayos. <laughs> Grabing kargahan ng ano to, gasolina. Napa trail ride tayo mga kaibigan. Heto pa. Heto pa. Saan natin dadaan? Dito, syempre, sa may ano, tubig. Yan. Ayos. Yeah. So dito tayo. Eh, grabe lubak to. Yeah. Woo! <laughs> P G one lang malakas. <laughs> Ang sarap. <laughs> So, let's go. Ta, diretsuhin na natin to mga kaibigan. Woohoo! <laughs> Yun oh. Tayuan natin mga kaibigan. <laughs> Woo! Puno na ng putik. Si P G one. Daming truck dito. Kaldagan oh. So, ayos siya mga kaibigan. Yung suspension niya, ang ganda ng play. Kahit doon sa may sapa kanina, di man ako ganong ano doon, di ko man ganong naramdaman, di man ako tumukod, di man totally nabasa talaga yung sapatos ko. Wow. Dito tayo banda.
Tapos idaan natin dito. Tubigan natin. Yan. Yeah. Woo. Sarap. <laughs> Sarap gamitin. Sarap paglaruan ng P G one. Ang lambot niya mga kaibigan. At ang gaan. Checkpoint tayo dito mga kaibigan. Ayos. At uh, nakalampas tayo. Siyempre, kumpleto yung gear natin mga kaibigan. May helmet, nakasapatos, may headlight, et cetera, et cetera. <laughs> Woo! Nag-enjoy ako. Sobra mga kaibigan. Mapapalayo kami nito. Sarap gamitin. Grabe. Dito ako nagpapakarga kasi mura dito eh. Mura yung gasolina nila dito mga kaibigan. Ayun oh. fifty-four, fifty-six, fifty-nine. So, tingnan natin dito. fifty-one, fifty-five, fifty-six. Dito tayo. Mas mura dito. Star Premium. Tingnan nyo, dumi na. So, full tank natin, bossing. Oh, full tank natin. Unleaded. Yan. So, unang full tank ng ating P G one, mga kaibigan. Tingnan nyo naman, grabe yung dumi, oh. <laughs> Yan, ayos na yan, bossing. Yan, so two twenty siya, mga kaibigan. three point nine four liters ang ating nakarga. So, meron pa siyang laman pala kanina. Yan. Nakapagkarga mga kaibigan. So ngayon, di na natin <laughs> alam saan tayo pupunta. <laughs> Ay nako. Tingnan natin yung itaas dun. Tara. Magkape tayo banda dun. Parang aabutin na tayo ng dilim ah. Woohoo! <laughs> Enjoy natin to. Busog na busog. Yeah! <laughs> Full tank ang ating P G one mga kaibigan. And syempre, hindi na natin papatayin dito yung ating video para makuha na natin itong iconic bridge dito sa may Bamban. Itong hanging bridge dito. Yan. At uh, nakikita nyo naman, puro likod ng truck yung nakikita natin. <laughs> May naka-dirty finger pa siya oh. <laughs> Grabe ka. <laughs> Goshen. Dito yung Goshen. Sarap ng tanawin dito sa taas, oh. Simula dito. Mga bundok, mga halaman, taniman sa gilid. Sarap pagmasdan mga kaibigan. Tapos kasama mo pa si P G one. Yeah. Ayan mga kaibigan. At medyo naanlaw siya. Kaibigan. Hindi, sige po. Doon na lang. So, ito yung ating sticker dito, oh. Tapos ito yung uno-uno, oh. Ay. <laughs> Okay lang. Doon lang. Salamat. Oh. So, let's go. Doon na lang tayo magkape sa loob ng Clark para ano, di na tayo abutan ng dilim dito. At uh, masubukan pa natin yung P G one dito sa may akyatan dito ng maliwanag pa mga kaibigan. Siyempre. Yan. Ito dito, oh. Akyatan dito. Masusubuan ang tatag mo dito. Tingnan naman natin yung performance niya sa incline. Uphill mga kaibigan. Yan. Mm-hmm. Not bad. Kung chill ride, chill ride lang, ayos talaga siya mga kaibigan. Like me, hindi ako mabilis talaga magpatakbo. Very ano tayo, defensive tayo mga kaibigan. Kung lalo na sa maraming sasakyan. Medyo in-overtake ko lang kanina yung tricycle kasi nga para makuha na natin ng diretso itong paakyat na to dito sa part ng Sacobia. Yan. And uh, dagdag tayo ng gear. Tersera tayo nito mga kaibigan.
Okay. Kayang-kaya niya mga kaibigan. Hindi ko man siya pinasok ng primera. Ayan. Putik check natin siya mga kaibigan. Ano? <laughs> Napuno. Napuno siya. Ayos. So ayan, nabinyagan na siya mga kaibigan. Oh. Yeah. Ayan mga kaibigan. Nabutan na tayo ng takip silim. Swiss Hotel, oh. Ganda paggabi. So nandito tayo sa may stoplight at uh, tayo ay tatambay doon sa kung saan tayo pwedeng makatambay mga kaibigan.
Yan mga kaibigan. At dito ay naupo na lang kami ni P G one dito sa tabi-tabi. Grabe. Nag-enjoy ako sobra sa paggamit natin sa kanya at sa kanyang handling. Very smooth siya. Though trail yung dinaanan natin. Yan. Hindi ko siya ganong binatak kasi syempre first time natin magamit sa trail, or masasabi natin na light trail. Parang bagong magkasintahan lang kami. Getting to know each other muna syempre, bago ang bakbakan. <laughs> So, yan. At dito nagtatapos ang ating vlog. Abangan nyo ang ating mga long rides at uh, marami pang susunod na makakasama natin nitong ating bagong motorsiklo. Yan, P G one Yamaha. So hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.